Half Bisaya, half Ilocano, ang galato!
Teka lang, pare. Ilulugay ko yung... Ilulugay ko.
Oh, pare, ang ganda mo!
Na barbarian!
Indonesian yo.
Indonesian! Indonesian!
Indonesian sarap.
Ang ganda mo!
Yan.
Pare ba?
Tapos ilayo mo. Ilayo mo.
Ilayo mo raw para wala.
O, tsaka naman.
Ay, kumata, oh, di na.
O, lahat.
Tapos, makatakas
Tapos, akin na naman. Yan yung mga Pinoy, lakas ng topak pag may birthday.
Oy! Ay, tsaka man! Oh, Mike Enriquez, pasok! Ah,
Nag-trip pa mo!
mga kapuso, eto mga Pinoy.
Malagla puso ako niya!
Eto.
Kaya ano?
Etong mga gawa ng mga Pinoy, mga kapuso, pag Sabado. Ayan.
Nag-iinuman ng buhok!
Nagiinuman. Nagiinuman mga kapuso ng soju. Ayan.
Ang kanilang pulutan ay...
Ano? Tignan mo mga pulutan nila mga kapuso. Mga kapuso, ayan, mga pulutan nila.
Anong pulutan nila? Ulo ng baboy.
Ulo ng baboy, mga kapuso.
Ay!
Ah, tanong mga kapuso, nagtoothbrush ba kaya yan? Nagtoothbrush ba yan mga kapuso? Tanungin natin ang isa sa kanila mga kapuso.
Ito,
Nagtoothbrush ba yan mga...
Kalilinis lang niya kanina.
Ayan.
Nagdental pa yan.
Ayan mga kapuso, galing dentista. Galing dentista mga kapuso.
Wala kami pakialam sa inyo, tagay na.
Oh, tama na yan. Panoorin natin para tignan natin kung maganda ko.
Tsaka man mga kapuso. Tsaka man mga kapuso.
Wala yung mga USB.
Hindi ko malimutan ito, tubukan mo na yan.
Joe, ano naman?
Sila kay yan, no? Sila kay. Tumatagay.
Sinong lakay pare? Dalawa. Tatlo, apat.
Isa lang yung nakukuha eh.
Sino ba ako?
Hindi, sila kay.
Ay, hindi ako. Oh, sali ka rin. Malapit.
Si Jericho.
Mahihain ako eh, pare.
Oo.
From where?
Pre.
Bisaya, Bisaya, Leyte.
Ha? Rizal Odi.
Leyte.
Tay, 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 tay.
Yeah.
Tay, tay. Tay, tay Rizal.
Hello?
Kababayan ni Kagawad Toni Gonzaga.
Okay, okay.
And JR Sungkuan from Pozorrubio, Pangasinan.
Sungkuan. Oh.
Pangasinan.
Ah,
Lito.
Cancel.
Angelito Rutab from Vigan, Ilocos Sur.
Ni.
Ilocos, cancel.
Chavit Singson?
Jose, ano ka?
Samar.
Jose, ano?
<laughs> No. Ewan.
Jose Ewan from
Manila.
Cavite raw, Cavite.
Isabela.
Balibog.
Ay,
Malibog.
malibog daw, oh. Tumatagay ba yan? Umiinom lang.
Kasi laki na lang.
Ah, si Dennis.
Bisyo. Densyo?
Taga Nazaro.
Beneficio!
Dennis Lazaro from Isabela din.
Isabela, Venice.
Magkababayan yan. Anong Dennis?
Venice.
Benny.
You okay? You okay?
Okay, oh. Ibalik mo rito!
Oh. Ay!
Okay.
Eh, bakit ako doon kanya?
Oh.
Ikaw. Sino ka ba?
Dino, from ano?
Iwan!
Hey!
Mandaluyong, Mandaluyong loob.
Pare. Anak na yan, Hulk Hogan!
Si Utoy. Si Utoy from, ano, ay, wag kayo magsalita.
Anak dagat!
Anak dagat! Anak dagat!
Batangas!
Lemery, Batangas. Si Ajusi! Ajusi, from China. Sugok Saramia.
Ego to kasi, Jugok sa raom.
Yeah. Ito. Ikaw. Dagupan City.
Sige na.
Sige, oh. Bulanos, Narvacan, Ilocos Sur. Eh, go.
Eh, chief cook yan.
Yeah, yeah, yeah.
Oh, wala.
Where? Pangasinan.
Hindi, mali ka doon. Mali ka doon.
Thailander yan, pare. Thailander.
Hindi.
Mali ka doon.